Good day guys, this is me Rbvlogz at ngayon nga po ay nag-order kami ng 60 heads na RTL na Heritage Chicken dahil stop nga po muna tayo sa pag-aalaga ng mga baboy dahil nagkaroon po ng ASF dito sa lugar namin. Kaya yung mga piggery po namin dito ay wala pong mga laman. Kaya naisipan po namin na mag-alaga muna ng manok at dahil nga po kami ay beginner dito sa ganitong klase ng negosyo o pag-aalaga ng manok dito sa backyard, bumili lang muna po tayo ng 50 heads na heritage chicken at ito po ang ating pag-aaralan. Meron po tayong mga alaga dito pero mga native lang po. Alam nyo naman po ang native, madali lang silang alagaan. Alpasan mo lang dyan, patukain sa umaga, ganun lang po kadali yun. Eh, ito po medyo kakaiba kaya kailangan po namin itong pag-aralan. Bago po ang lahat, ipakilala po muna natin ating channel, so let's go!
Dami pang bumabang ah. Ano pa yan? Alas 10 pa yan nandyan. Pero busog naman po yan. Wala, nangitlog na yung iba.
May itlog na iba eh. Oh, may itlog na nga.
Ah, nangitlog na yung iba.
Boss, anong manok yan?
Mga heritage po siya. Dekalb Brown, Rhode Island Red, Rhode Island White.
Ah,
At ito nga po at inumpisa na nilang hakutin ang mga manok papunta po sa kanilang kulungan at ito na po yon. Ito nga po yung dating piggery na walang laman at naghanap lang po ang kapatid ko dito ng kanilang tulugan o yung kanilang mahahapunan at marami naman po dito mga nakatambak na mga gamit.
May bagong recruit na magde-deliver.
At ayan nga po sila, nagtulong-tulong bayanihan para po madaling matapos na mailagay dito ang ating mga manok.
Dito, tita. Dito. Wow!
Pero ito po ay dahil nagbiyahe siya, na stress po ito pag ganito. Tumigil po ako dito mga 2 araw. Pag ganyan po yung ito, napakal ng Brahma. Parehas na yung presyo niya.
Ah.
Pero mahal po yung ganyang Brahma eh.
Tama man.
Brahma.
Ay, yung mga ganyang kulay?
Hindi po, yung Brahma po yan, yung balahibo ang paa. Pure Brahma po yan eh.
Ay, lang kumakain?
Nice.
Ang dami. Ilan yan, tito? 60? Ah, 50.
Shoutout nga din po pala sa mga idol ko dito na matagal na sa negosyong pagmamanok at lagi ko pong pinapanood ang kanilang mga channel, kagaya ni The Off Duty Accountant, Polo Molok Native Chicken, Manok Tambayan at saka po si Ed Leon Channel. Sana po ay mabigyan nyo ako ng mga tips upang mapaganda at maging kagaya nyo rin po ang aming pagmamanukan. At sana po lahat ng mga nais magbigay ng kanilang opinion at tumulong, lahat po ng inyong opinion at mga payo ay bibigyan po natin yan ng pansin. Kaya mag-comment lang po kayo sa ating comment box dito sa baba para mabasa po natin at sa gayon ay makatulong din po dito sa ating pag-uumpisa ng ating pagmamanukan. Shout out nga po pala sa aking mga kapatid na masisipag at sila po ang nagtulong-tulong upang mapabilis ang paglilipat ng ating mga kinuha pong manok. Kaya maraming maraming salamat sa inyo at may papasko kayo sa akin na malayo pa naman kaya makakapag-ipon pa ng kaunti.
50 pieces heritage chicken ata yun. Hindi man sila nalayo pag ano. Brown ang itlog. Yun yung ano eh. Yun yung mga binebenta sa mall na egg. Mga brown.
So ayan na po at natapos na nilang ilagay lahat. Bali 50 heads nga po ito. Ito po ay mix ng Dekalb Brown, Rhode Island Red at saka Black Australorp. Hindi po ako kumuha ng pure na breed dahil sa palagay ko po ito po yung mga manok na ma-adapt dito sa klima dito sa aming lugar dahil dito po kapag umulan ay minsan halos isang linggo ulan ng ulan. Kapag uminit naman po minsan isang linggo din straight na mainit, kaya hindi po madali ditong mag-adapt ng mga katulad nitong mga alagaing hayop. Kaya ito po ang napili ko. Yan po yung mga mix na pure breed. Dahil ito pong ganito ay mas matibay po ito sa sakit, itong mga ganitong mixed breed. At narito rin nga pala po si Mother at tuwang-tuwa siya sa mga manok at may pa-posing-posing pa yan. <laughs> Kasama ang aking maliit na pamangkin.
Sana all.
Gumawa na rin po kami ng paitlogan dito at ito po ay yari sa mga tira-tirang plywood dito at mga kahoy na natira nung nagpagawa. Tapos ito po yung pakainan ng manok, yung nakuha din po namin dito sa mga stock ditong mga gamit. Bumili na rin nga pala po ako ng dalawang pares ng pure breed. Ito po ang Rhode Island Red at saka ang Black Australorp. Kasama po ito sa ating pag-aaralan dahil pasimula po sa itlog hanggang maging sisiw at saka hanggang sa paglaki, sabay-sabay po natin itong pag-aaralan kung paano natin ito i-manage. So guys, thank you for watching and see you on my next video. Babush!